Hello! Magandang umaga! Pasok na ako ng school ngayon. Ayun nga, as usual, Wednesday, isa lang yung klase ko, tapos uwi na agad. Sayang lang yung effort. <laughs> Pero okay lang naman. Naghahanda na sila para sa General Assembly mamaya, yung Foam and Glow ng C T H M. Pero hindi kami makaka-attend eh. Ayan, kakatapos lang ng klase namin. And kanina pa sila nag-aayos doon ng setup para sa mamayang assembly. Nandito kami ngayon sa may bakery. Dito kami bumibili ng tinapay yan. Yung donut, choco bread, half moon, ano? Spanish bread, tuna, ganyan. Yan. Dito kami madalas bumibili. Tapos yung, yung bicho-bicho na sinasabi niya, ito yun. Bicho-bicho, cheese, sa chocolate. Uy. Ay. Tapos may iba pa rin silang tinda. Bili lang muna kami nito kasi wala lang, nakakagutom na. Pero may pagkain na daw sa bahay. Hey! Nakauwi na ako ng bahay, tapos kakain na kami ng lunch. Yung lunch namin, ito. Itong binagoongang baboy na may talong, tapos sabaw, tapos inihaw na tulingan na ang sausawan. Ito, toyo na may sili. Binili nila ulit yun sa pinagbibilhan namin doon sa may sabang. Tapos na ako mag, ano, mag hugas ng plato. Tapos, dapat matutulog na ako kaso hinihintay ko pa yung tawag ng friend ko kasi sabi niya, tawagan niya daw ako ng two thirty. Kaso two forty-six na. Kaya, hinihintay ko pa din hanggang three. Kasi gusto ko talaga matulog, gusto ko magpahinga. Hinihintay ko hanggang three yung tawag niya. Hindi ko rin alam kung bakit, pero nag-text siya sa akin. Sabi niya, tatawagan niya daw ako ng two thirty. Tapos, ngayon, habang naghihintay ako ng tawag niya, nanonood ako nito. Pinap- pinapanood ko si Hey, It's Me, Reg. Ayan, pinapanood ko siya. Ayun. Tapos, kamusta naman yung eyeliner ko? Ayaw matanggal na kapag hilamos na ako. Ganyan. Ayaw pang matanggal ko yung mga makikita niyo. Ayan. Tapos, eto. Ayan. Ayaw matanggal. Naghilamos na ako. Nag-makeup. Ay. Ano yan? Basta inalis ko na rin siya ng petroleum jelly kasi sabi nakakaalis din daw yun. So, inalis ko na. Ayaw pa din. Ang kapit. Ayun, later ulit. Hello! Kakag- medyo kakagising ko lang. Tapos kumain muna ako ng merienda. Ngayon, gagawa na ako ng online assessment ulit. Pero iba namang ano, yun pa rin, business correspondence, pero ibang version naman yung kailangan. Ang gagawa daw ngayon, ang gagawin daw ngayon is yung letter of complaint. Ganito.
Ayan. Write a letter of complaint of the D L S U D regarding of any of the following. Faculty, ganyan, ganyan, ganyan. Encode it in Word file. Ayan, so gagawa mo na. Kakain na kami ng dinner. Tapos ko na palang isend yung, ano, yung, ano yun, yung online assessment. Tapos medyo tumitigil na yung ulan. Kanina sobrang lakas ng ulan. Galit na galit na naman. Ah, ito pala yung dinner namin ngayon. Adobong pusit. Tapos ginataang langka. Langka po to. Ginataang langka. Na may parang chicharon. Chicharon yan. Oo, yan. Chicharon. Tapos na ako kumain ng dinner.
I also dedicate that song to Julie Leona for your president and coming up and move on to this decade with a beautiful Leona Lewis sing Leading Up.
Tapos, kinakain ko to ngayon yung tinatawag nilang edamame sa Japan. Ito. Ayan. Yung ano niya, ay, ay, ito. Kung nakikita nyo, parang may, pa, ay, kung nakikita nyo, para siyang may buhok. Tapos, ha?
Ipapakita mo.
Tapos, pagkakainin siya ganyan, parang pinipisil yung balat. Tapos, ito na siya. Ito yung loob niya. Yan. Mag-good night na ako. Good night! Ah, bukas na lang ulit kasi bukas aalis ako. Kasi my birthday! Yung aking friend, yung kaninang hinihintay kong tumawag. Kasi in-invite niya ako sa birthday niya bukas. Kasi bukas ay Ninoy Aquino Day. Walang pasok. Kaya ayun. Good night! Bye-bye!